Tayo ngayon para tikman ang dinosaur ng Batangas. At yun na nga guys, mukhang hindi na namin makakaya yung dinosaur. Dami pa rin tira oh. Dami pa rin tira. Busog na kami. Gusto na yung mga kanin namin. Ano, kaya niyo pa sir?
Kayang-kaya pa yan.
Ano masasabi mo, Sir Mops?
Masarap dito sa Bicol Nest.
<laughs> Ikaw, Sir Banda, ano masasabi mo?
Grabe masarap. Kaso, nakakaluha sa sobrang sarap.
<laughs>
Iiyak ka talaga, sobrang sarap.
So, ayun po ang review namin guys. Shoutout nga pala sa
Nakakaiyak, no? Nakakaiyak, sobrang sarap.
Q R T Class zero five twenty twenty-four Kisig Talas. Ito po si Kuya Oliver.
Sinsay na din eh, tamakatimos ng guto ni Kuya Oliver.
<laughs>
Hoy, sinsay na.